Jalik.
Parang inantok ako ah. Inantok ako. Bye guys. Joven Miguel Musa Vlog.
Magkaibigan si Jack sa magkaibigan.
Oh. Ha? Saan?
Pagbarilan.
Oh?
<laughs> Ayun yung kabila mo ba?
Hi guys. Tulog yan. Tulog.
Oo.
Parang sarap na ito.
Mabuti nga sumaga tayo bukas.
29.
Ano ba yan?
Ice cream. 29. Ayan ah.
Gano'n kalaki?
Ah, mahal, mahal pala. 219.
Ano ito? Chocolate lang yun. Doon lang sa kabila. Ano kaya to?
Jalik!
Para saan yan? Ha?
Ah, pagkukuha ko ng
Ano? Para saan yan, ma'am?
Smart card po. Sa points lang po.
Ano?
Parang advantage card lang.
Advantage card. Tapos, pwede kumuha niyan?
Opo, free lang naman po.
Ay, free.
Hindi, may bayad.
Scan niyo po.
Magkano po ba?
Free lang.
Wala pong bayad.
Pag mag-a-avail niyan,
Wala pong bayad.
Hindi ko kuha tayo.
Para sayang po yung points.
walang bayad po. Pati yan, wala rin.
Wala po.
Okay, kuha ka dun.
Scan niyo po muna, sir.
Hi, guys.
Meron palang bayad na rin ah.
Galing ah. Umiikot ah. Galing ah. Tayo helmet ah. Helmet. Ano? Mahal naman yan.
300.
Laki ah. Laki ng big bike na to ah. Sasakyan mo yan?
Parang madali lang ah. Oh.
Tapos magtayo tayo dyan, ma.
Ah, puno pa daw si mama. Hindi kasama.
Mabante ka na.
Soon after. Many months later. A few moments later. One eternity later. 2 hours later. 3 hours later.
Ito na kami sa SM Sucat.
Nice. Nice. <laughs>
Yun o, meron.
Ah, tayo. Chowking. Oh, si Jollibee, oh. Jollibee, oh. Oh, high five. High five. Oops. <laughs> Ano tayo? Ano tayo dito? Dito na lang. Ah, gusto mo? Dito, dito. Dito.
Pa, yun pa, yun pa, oh.
Ang ganda.
May crystal to. Haba pa na stud niya.
Oh.
Haba.
2,000 years later. Day 3. Day 2. 1 hour later.
Tayo ng SM Sucat. Medyo matraffic lang dito, guys. Traffic talaga. As in, matraffic. Yeah.
Balik natin.
Nice.
Hello guys! Welcome back to my channel. It's Joven Miguel Musa Vlog, signing on. At ngayon ay pupunta kami SM
Punta kami Pagkat,
Sucat. Sucat guys. Ang anak ko at ang asawa kong maganda. Kasama namin si Ateng. Ngayon.
harap mo pa.
Sa harap ko, si Ate. Si Ate, kasama namin. Wow! Back to the future! Medyo nagiging traffic na guys. Ayan o. Medyo nagiging traffic na. Nagiging traffic siya guys. Oops. Dito na tayo. Baka kumalat tayo sa YouTube ha. Okay, Paps. Diretso mo yan, Paps. Grabe yung ano. Lalapag ni Paps. Ni pare ko. Malaki lang yan. Oh, guys, traffic dito. Oh, laki oh. Boom. Bangga tayo niyan eh. Papungan tayo niyan. Yan pa oh. Hi guys, pauwi na kami. Back to my channel guys. It's Joven Miguel Musa Vlog. Signing on. Bye bye guys. Pauwi na kami. Bye bye. Signing off. Okay dyan. Bye.
Jordan. Colts collection plate is never.
Oh guys, dito na kami. At
Saan si Mama?
pauwi na kami guys. Hindi. Ano mama?
Sa CR?
Hindi.
Huh?
Kasama natin eh. Saan na yun? Uwi na kami guys. Ayun o. Akala ko nandito ka. Oh guys, this is Joven Miguel Musa Vlog. Signing on. Oh guys, shoutout kayo sa mga ano. Hey, shoutout lang kayo.
Ano, kanino kuya? Kanino po?
Sige na, sa mga pinsan nyo, kamag-anak nyo.
Hi po.
Sige na.
Hello po. Shoutout sa mga pamilya ko. Shout out
Mga manliligaw nyo. Wala manliligaw?
Taken meron.
<laughs> Taken.
Taken.
<laughs> Ano pa, ano pa?
Shout out po dyan sa Tagalan.
Tagala. <laughs>
Tagalano.
Ano pa?
Ito na ba? Drop na yun.
Ano pa?
Okay na yun, kuya.
Okay na, okay na. Okay guys, bye-bye. It's Joven Miguel Musa Vlog, signing off. Bye-bye.
一个字，绝。
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Hello guys, this is Joven Miguel Musa Vlog, signing on. Guys, meron dito sila ate sa Moonwalk Parañaque. Oh ma'am.
Hello po. Good morning.
Kung sino ang gusto bumili guys ng ukay-ukay, 100, 100 lang. Kaso nga lang guys, wala pa akong sticker ha. Oh ma'am, shoutout niyo mga kamag-anak sa probinsya.
Shout out po sa mga taga Tagiginyo.
Kaya ganyan. Ikaw ma'am. Probinsya pa ma'am.
Hindi na.
<laughs> Tapos, ito guys oh. Makikita niyo to dito sa ano.
Ano na, ma-verify.
San Agustin to no.
Apo, kuya, Billy.
Village, San Agustin Village. Malapit lang dito guys, yan oh. Makikita yung lugar na yan. Ayan. 100 lang guys. Ayan. Dami dito guys. Maraming pagpipilian. Meron pang bata, pang dalaga, pang binata, may asawa, lolo't lola. <laughs> Guys, ito maganda na pili ko. Mura lang. Ayan oh.
Ay, tumitingin sa akin. <laughs> Ah, guys, oh. Lapit sa church lang. San Agustin. Wala na, ma'am. Wala na siya shoutout.
Yun lang po.
Ano, kamag-anak niyo po sa mga ibang lugar.
Ah, wala pong kamag-anak. Sa Taguig lang po kamag-anak ko.
Taguig Chase. Shoutout niyo po.
Taguigenyo po. Oh. Sa mga Ponis family po.
Yun. Yun. Okay guys, okay na? Meron ba? Meron pa may ano?
Okay na po. Ano po?
<laughs> Ah, maraming ukay-ukay oh. Yan, oh, makikita niyo yan.
Oh, pasok lang po. Marami pang mabubuksan, oh.
Yan, oh, marami oh. Yan. Okay guys, this is Joven Miguel Musa Vlog, signing off. Update ko kayo mamaya guys kapag na-upload natin mamaya. Bye-bye. <coughs> Okay guys. Galit. Hello. Ha? Uwi ka na? Pwede na umuwi, ma'am? Oh, bye-bye ka na, teacher.
Bye-bye!
Bye-bye. Ma'am, thank you, ma'am. Salamat po.
Pwede na daw umuwi. Pa, nandun sa nana mo yung motor ko yung kulay blue, kulay yellow, at dahil W.
Nandun. Nandun. Guys. Uwi na kami.
Hindi ko kaya ito.
Mahal yun. Guys. Ano natin. Sama ko sa vlog.
Nagbablog ka pa rin, nagbablog.
Oo.
Marami na ng ano, viewer.
Wala, ano lang eh, 77 eh.
Okay na yun.
Magpapa na tayo guys. Magpapa change oil tsaka gear oil kay Aerox. Konti na lang yata gear oil ko, no?
Okay pa naman kasi mas maganda palitan mo.
Oo. Ayan guys, oh. Natakot ako sinabi mo eh.
Oo, mahirap na magbiyahe-biyahe.
Pagbaba ng makina. Eh, pag binaba itong makina, mas mahal to.
No?
Mura lang yung black niyan. Mura lang black. Kaso nga yung, ano, yung perwisyo. Siyempre, hindi mo magagamit.
Oo.
Tapos, kung sa hindi mo magagamit, hindi walang papasok na income sa'yo, gagastos ka lang.
Oo. Magmamasahe ka muna.
Hindi, paano ka makakapaghanap buhay? Kung di ba, ang ano mo, yung magla-Lalamove ka.
Oo.
Eh, siyempre, ilang araw ka rin makakabiyahe.
Mm.
Abonado ka pa sa ano.
Mm. Ayan guys, oh.
Ay, ilang buwan naman na rin, ilang buwan na rin ito, di ba?
Mga dalawa?
Dalawa. Ilang buwan na.
Dalawa o tatlo?
Alam ko, tatlo na yata.
Ah. Ito lang problema kong dalawa. Kung paano ko i-ano.
Tatlo lang kasi.
Mm. Baka gusto mo yung shoutout ka. <laughs> Shoutout ka ba? Shoutout, shoutout.
Shout out.
<laughs> Sa miss ko. <laughs> Napanood mo yung vlog ko?
Saan?
<laughs> Yung may nice tayo dito.
Ah?
Yung kinabit natin yung Tabalodo.
Hmm.
Oh, di ba? May diwata pa. Oh.
Diwata.
Mm. Maganda pala dito naglalagi eh.
Maraming view.
Oo. Ah, guys, oh. Kasi pare ko. Ayan, pag magpapagawa kayo guys, ito lang guys sa Moonwalk Parañaque. Ayan, tapat lang for you. Ayan, motor free. Kasi pare ko. Malupit to, nag-service to. Kayo na bahala.
Pagod, bahala.
Oo. Nagbababa rin sila ng makina. Ah, guys, punta lang kayo dito sa Moonwalk Parañaque. Ayan, oh. Buti nga pag bumababa par, may taguan na ako ng motor.
Saan?
Doon sa amin kasi pag bumaha, wala kang takbuhan eh.
Mahirap na, no?
Ha?
Mahirap ng pagtulong.
Ay, oo, mahirap. Ayan, oh. Oh, di ba? Kasi pare ko. Punta ka lang dito. Inisip ko sa sobrang tipid ko kasi inisip ko kasi natakot ako sinabi mo eh.
Mahirap yung daming pera ng bago.
Oo. Ah, si pare ko. Ito lang yung paggawa. Ayan, malapit lang dito. Sa For You, yan. Paps.
Ay, hindi pala siya puro. Na lahat ilalagay.
900 ml lang.
Ah. Di tabi ko lang sobra, no?
Panglagay mo sa ano, kadena.
Kapag ano? Ano ba?
Panglagay mo sa mga kadena, kaya sa gate.
Ah, sa gate?
Oo, yung mga gate. Yung mga kinakalawang ba?
Ah. Ito. Mga shoutout. Upload ko ito mamaya eh. Sawa mo.
Shout out.
Ah. Sa bebe. <laughs> Bebe. Oh guys, medyo nahihiya yung tropa ko eh. Nahihiya siya eh. Oh guys, this is Joven Miguel Musa Vlog. Signing off. Maraming salamat sa pare ko. Thank you, thank you.
Nakasahod ka na dyan sa ano?
Wala pa nga eh. 77? Piraso?
77, ano?
Piraso. Hindi million ha. Kasi pag 1 million.
Dapat maka 77K ka, no?
Oh guys, bye-bye. Oh.
Later. 12 o'clock midnight tomorrow. Day 4.